Guys, kamusta po kayo dyan? Good morning. This is Rhons Mix TV. At kung ikaw ay baguhan pala sa akin channel, please subscribe my channel and hit mo na rin yung notification bell para updated po kayo sa mga videos na i-upload ko po dito. At ang vlog natin ngayon guys is pupunta tayo sa isang kaibigan upang tulungan guys kasi yung motor niya ay hindi umaandar. Samahan nyo ko guys kung paano natin isolve yung trouble na yon at kung paano natin mapaandar yung motor. So let's go! Guys, bababa na naman tayo ng bukid. Sensya na kayo guys ha. Medyo malayo kasi yung bahay namin. <laughs> Sa bukid pa. So kailangan ko talaga bumaba. At chinachat lang nila ako guys. Mini-message lang nila ako para makontak. Yun lang yung communication namin. Kasi hindi nila ako mahagilap sa baba. So tara guys, tara. Let's go! Ito na guys. Yung motor na yun, no? Motor star pala to guys. China bike. So titrace natin guys kung bakit hindi siya umaandar. So wait lang guys ha, wait lang. So yun guys, as usual, una natin i-check yung kuryente. So na-check ko siya guys habang kinikik ko, syempre i-switch on mo muna yung susian, naka-switch on susian. Tapos i-kick mo siya guys kung may spark siya na lalabas. Sa case nito guys, meron siyang kuryente. So ibig sabihin wala sa ignition yung problema. Ang dalawa natin itong titingnan, itong carburetor tsaka itong spark plug. So tingnan natin guys, wait lang. So may gas siya guys. Titingnan natin kung nag-flow yung gas. As usual, bubuksan muna natin dito sa overflow niya. At kapag may tumatagas, so yun oh. So may gas, pero konti lang. Okay. So titingnan natin guys yung spark plug. Yun guys, hindi siya umaandar, pero may kuryente. May gas naman, so inalis ko na lang yung karburador at lilinisan natin to ang loob niya kasi baka barado yung jettings. So dalawa lang ano to guys, dalawang tornilyo na G's ito dito lang. Tapos ito, tatanggalin nyo yung throttle cable niya kasama yung piston. Tapos yung air filter, iisog nyo lang siya. Mahuhugot na siya. So lilinisin ko muna yung karburador guys. Tsaka yung spark plug pala guys ay pudpud na. So papalitan natin to. Chinek ko na rin kasi siya guys. So linisin ko muna guys yung karburador. Guys, sa paglinis ng karburador, tatlong tornilyo lang to. Tatanggalin mo dito. Tsaka ito. Ito. Yan, tatlong tornilyo lang yan guys. Tapos ma-access mo na yung loob nito ng karburador, pati mga jettings. Tanggalin ko muna guys.
So walang laman. <laughs> Ibig sabihin, walang gas na dumadaloy. Malamang baka barado yung filter niya doon sa may tangke guys. So check natin yun mamaya guys. So ngayon guys, so walang gas. <laughs> Tsaka marumi na rin. So lilinisin na rin natin. So guys, yun nga, sinasabi ko lahat nung una kong vlog, lagi natin lilinisin tong main jet. Dito kasi pumapasok yung gas. Correct me if I'm wrong. Tapos ito yung sa hangin. So pagtatanggal nito guys, ito, main jet. Counterclockwise lang yan guys. Yan, tanggalin natin. Sipatin natin guys kung may butas siya. So ang dumi. So walang butas guys. So gagamit na naman tayo ng human compressor na pinagbabawal ng technique, tsaka yung wire. So let's go, let's go. Guys, panglinis natin, gasolina. Tapos ito, lilinisin natin tong bowl niya. Gamit lang din tayo ng brush. Ayan, para malinis siya guys. Tapos yung jetting siya, walang butas. So bubugahan natin to ng ating human compressor. <laughs> Tsaka susundutin natin to guys. Nalinis ko na yung karburador. Babalik ko na siya. Hindi ko na naipakita guys. Pero kung gusto nyo pong makita kung paano maglinis ng karburador, yun po sa unang vlog ko, meron po akong ano doon na paraan kung paano maglinis ng karburador kahit walang compressor guys. So kakabit ko na siya guys. Susubukan na natin. Kakabit ko muna yung dalawang tornilyo. Okay, nalinis ko na rin itong ano niya, yung dito sa lamang loob nito guys, yung main jet, tsaka yung secondary jet, tsaka yung daanan po ng gasolina. Hindi na rin siya nag-overflow guys. So kabit ko muna guys. Wait lang ah. Nakabit ko na yung carburetor. So start na po natin. Nakabit ko na rin yung sa gas. So switch on natin. So hindi gumagana yung battery. So click natin guys. Yun. One click lang guys. Ang problema niya guys is yung carburetor again, barado, tapos walang dumadaloy na gas.
Alright. So yun lang guys, no. Tapos na rin tayo. Medyo nagmamadali kasi may-ari. Gusto niya rin kasi mapapaandar yung motor kasi may pupuntahan siguro. So hindi ko na napakita yung buong detalye. Pero umandar na siya guys. Kita nyo naman sa video, one kick lang siya. So yung carburetor din problema niya. So yun lang guys, ingat kayo palagi. At kung nagustuhan mo yung video na to, please subscribe my channel and hit mo yung notification bell para updated ka sa mga videos na upload ko. Ingat kayo palagi guys. God bless.